Uh, matanong lamang ho namin kayo, no, uh, Ginoong Briguera, gaano ho ba kalawak, kalaki ang, uh, o kalaki ang halaga ng uh, pinsalang idinulot po ng magkakasunod po na bagyo sa fishery sector?
Well, uh, nagkataon talaga, no? Naging sunod-sunod. So hanggang ngayon, patuloy pa rin yung pagkalap ng mga ulat natin, uh, mga ulat uh, tungkol sa naging uh, damage uh, nitong uh, mga magkakasunod na bagyo. Pero sa ngayon, ang pinag-uusapan pa lang natin yung damage na dinala ng Kristine, Typhoon Kristine at Typhoon Nika.
Mm.
Umaabot na po ito sa consolidated damage and losses uh, na six hundred seventy-five point seven six million pesos.
Wow. Mm.
So ito po yung danyos na idinulot ng uh, Bagyong Kristine at uh, Bagyong Nika.
Mm.
In fact, some of the data here ay initial pa rin. At uh, well, hindi pa rito kasali yung, uh, yung Leon, yung Marce, yung Ofel at Pepito.
Marce.
So ganun po kalawak yung naging uh, danyos ng magkasunod na bagyong ito, Sir Drew.
Wow. Mm, sa makatuwid ay posible pang lumobo at um, dumami pa yung maaaring maapektado, uh, Ginoong Briguera, dahil uh, sabi nyo nga, yung iba initial uh, data pa lamang. Pero ano ho ba yan? Uh, saan hong mga particular ho ba na lugar yung mga apektado? Mga uh, taga, mga mangingisda lamang ho ba sa Luzon or meron pang iba sa uh, Visayas or Mindanao, other parts of the country pa?
Well, uh, primarily yung mga uh, lugar na naapektuhan ay yung uh, path na dinaanan talaga ng uh, mga samang panahon na ito, ng mga masamang panahon na ito.
Mm.
At uh, ang mga tinamaan kasi dyan ay yung both sa aquaculture, pati doon sa capture fisheries, no?
Mm-hmm.
Uh, for example, sa aquaculture, yung mga uh, uh, harvestable uh, stocks na, na tilapia, bangus, shrimp, uh, yung sa seaweeds din.
Tilapia, oo.
So, ang iba rito mga harvestable na, uh, ibig sabihin handa na sanang anihin.
Sayang. Oo.
And then maliban dyan, mayroon ding mga naging danyos doon naman sa mga pagdating sa fingerlings, doon sa mga hatcheries natin.
Oo.
Uh, mga breeders din na nakawala or nasira yung hatcheries, tapos nakawala yung mga breeders. So talagang kalugian yon sa ating mga uh, fish farmers.
Mm-hmm.
Pagdating naman doon sa capture fisheries, maraming nasira din ng mga fish coral, mga motorized fishing boats, uh, mga crab pots at mga fishing gears.
Mm-hmm.
And then of course sa facilities ng uh, gobyerno naman, yung mga ano natin, uh, technology centers na damage din. And uh, sa mga fish farmers naman, yung mga fish cages and fish ponds nila.
Aha. Mga baklad, oo.
Personally, I can uh, say na sa Bicol, nung uh, magkaroon kami ng site assessment doon sa Region five, uh, talagang uh, nakita natin yung fish pond na ano no na nabuksan, kumbaga uh, uh, sumabog yung dikes, uh, talagang pinasabog ng tubig, no?
Sumabog. Mm. Mm-hmm.
Talagang nasira yung dikes ng fish ponds dahilan upang makawala yung mga alaga nilang uh, hito. It, ang pinag-uusapan natin dito yung nabisita namin na malaking ano uh, hito farms dyan sa Camarines Sur.
Ah.
So ganyan talaga yung naging impact nitong mga bagyo sa ating mga fish farmers at uh, by, by and large sa buong industriya ng pangisdaan.
Mm-hmm, mm-hmm. And then speaking of uh, industriya ng pangisdaan, of course, ano rin ho yan, na nakaapekto rin sa presyo, sa supply, of course, uh, Sir uh, Briguera, dun sa presyo, retail, pati yung sa manipis na supply. So, y- gaano ho ba ka, kumbaga, yung presyo ho kasi, gaano ho ba kalaki ang uh, itinaas na ho ng uh, presyo? Batay ho sa inyo pong uh, monitoring, uh, sir, lalo ho dito sa Metro Manila.
Well, may mga napansin ng konting pagtaas ng presyo, pero overall stable pa naman, no, ang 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 uh, presyo ng ating mga ano ng isda sa ating mga wet market.
Mm.
Although masasabi natin na talagang limitado na, ano, very uh, minimal yung supply, lalo na ngayon na nagpapatupad din tayo ng closed fishing season.
Yung pa. Mm-hmm.
Nakataas na ngayon ang closed fishing season sa Palawan for galunggong, uh, for sardines sa Zamboanga Peninsula at yung mga small pelagic species naman sa, sa Visayan Sea.
Mm-hmm.
So talagang we really expect na uh, magiging uh, limitado yung supply. And then uh, mararamdaman din natin ang impact nito, uh, hindi lang sa ngayon, no, yung, yung immediate impact. Kasi sabi ko nga, like for example sa aquaculture, uh, may mga nakawala din na mga stocks na inaasahan na maaani comes December in time for the Christmas season.
Mm-hmm. Uh-huh.
So, yun talaga yung mga naging uh, ano, negatibong uh, epekto nitong uh, naging sunod-sunod na pagragasa ng uh, bagyo sa, sa bansa.
Mm-hmm.
At uh, yes, uh, it would actually down to uh, reduce fishing efforts. For example, sa capture fisheries, may maraming mga nasirang bangka.
Mm-hmm.
So, siyempre, magkukumpuni muna yung ating mga mangisda with the assistance of the, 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 the government, no? At pagdating naman sa aquaculture, siyempre, kailangan din munang ayusin yung mga dikes ng mga fish pond.
Mm-hmm. Opo.
Kailangan magkumpuni ng mga fish cages.
Mm-hmm.
So talagang uh, inaasahan natin na hindi magiging ano, uh, katulad sa normal yung magiging operations ng ating mga fish farmers at ating mga fisher folk uh, sa marine capture fisheries gawa ng uh, itong mga nagdaang bagyo, uh, sir.
Mm-hmm. Kasi, opo. Kasi anim ho na magkakasunod na bagyo, sir. Dahil, sir, dahil uh, kumbaga, ilang super typhoon yan. Sa inyo ho bang tingin, posibleng magtagal bago tuluyang makarecover yung uh, iba ko nating mga kababayan sa fisheries sector, uh, palagay nyo uh, by next year, ma- ma- kung pwede, mabilis agad makarecover yung mga yan? At ano ho bang mga uh, tulong at mga hakbang po ang ginagawa po ng B F A R and of course, kabuuan, Department of Agriculture para matulungan, makabangon, tuluyan makabangon, makarecover yung ating pong mga naapektuhang uh, uh, stakeholders?
Yes, uh, we're actually hoping uh, na makabangon kaagad ang ating mga mangingisda at uh, pagsusumikapan po at pinagsusumikapan ng pamahalaan sa pamamagitan ng D A B F A R na mabigyan ng assistance at mabigyan ng pagkakataon itong ating mga mangingisda na makabangon po kaagad, no? So yun naman ang, ang, ang layunin natin na kailangan uh, makabangon po kaagad sila. And when it comes to interventions, of course, uh, ano tayo, uh, palagi naman po nakahanda ang pamahalaan uh, sa pagbigay ng uh, interventions, although uh, limited ang resources natin, no?
Mm.
Kasi kahit ang national government <laughs> parang nabugbog na rin, no? Uh, sa pagbibigay ng mga assistance kasi sunod-sunod talaga.
Oo, anim yun eh.
And we know very well na by stages ang pagbibigay ng gobyerno pagdating sa mga ganitong response sa calamity.
Yung Q R F. Mm.
Unang-una dyan, siyempre, yung relief operations na kahit kami, kahit hindi namin mandato yung pagbibigay ng relief operations, tumulong rin ang uh, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Yes.
Nangalap kami ng mga resources para po kahit papano ay makapag-ambag uh, tayo dun sa kagyat at panandali ang pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga mangingisda so sa relief operations. And then of course, uh, syempre susunod sa relief operations, kailangan pumasok kaagad ang rehabilitation efforts.
Of course.
At ito na po ngayon ang uh, ginagawa natin. Aktibo na po tayo nakipag-ugnayan uh, uh, sa mga lokal na pamahalaan matapos makalap natin yung mga komprehensibong uh, datos pagdating sa mga danyos na idinulot ng mga nagdaang bagyo.
Mm-mm.
At uh, komprehensibo din, buo din ang pagtugon uh, nito na, ng, ng B F A R, no, sa aquaculture, yung sa small scale, uh, syempre ang kailangan nila yung mga fingerling.
Of course. Mm.
Although kahit kami challenge din sa ngayon, uh, kasi may mga technology centers din tayo na naapektuhan din. And then of course, uh, pagdating naman dun sa capture fisheries, may mga ano pa naman tayo, may mga natitira pa naman tayo na mga uh, fishing gears, livelihood inputs na pwedeng uh, ipamigay natin.
Mm-hmm.
But uh, ang magiging, ang, ang, ang full-blown talaga na magagawa natin for the rehab comes next year. Kasi nangyari pa ito, lalo na patapos na yung taon. Uh, so ibig sabihin patapos na rin po yung fiscal year natin.
Yeah. Mm.
So pagdating po sa, sa pondo, talagang uh, halos depleted na rin ang ating uh, resources.
Ilang araw na lang. Mm.
But it should not be the reason uh, for the government to actually stop in terms of giving assistance. Uh, mahahanap at hahanap at hahanap tayo ng paraan dahil hindi natin pwedeng tiisin ang ating mga kababayan, lalo na mga mangisda, na mabigyan ng pagkakataon na makabangon muli.
Mm. Yan. Opo, dahil uh, sikmura po ang pinag-uusapan natin dito, Ginoong Briguera. Magpapasko pa naman, di ho ba? At uh, speaking of uh, solution, mga hakbang, eh, yung uh, sinasabi po ng D A, yung uh, importasyon po ng eight thousand metric tons ng uh, isda.
Yes po.
Ano ho ba yung uh, mga isda po na yan? Majority po yan ay uh, G G ho ba yan? Or uh, may iba pang mga pelagic uh, fishes pa?
Hello.
Opo.
Hello, yes.
Opo.
Yes, ah uh, yes, ah uh, itong uh, uh, napag-uusapan, no, in fact lumabas na sa balita na magkakaroon nga ng karagdagang uh, pag-angkat uh, ng isda, no. I, I think uh, napaka ganda nitong uh, wisdom sa likod ng desisyong ito ng ating uh, kalihim uh, sa Department of Agriculture dahil talaga kailangan natin ngayon ng backup pagdating sa supply, uh, lalo na nagsabay-sabay, no, yung close fishing season, sunod-sunod na bagyo.
Totoo.
So ito'y karagdagan lamang doon sa mga nauna ng ano natin ipinalabas na uh, ano no uh, na necessity uh, uh, certificate of necessity to import uh, na sinabi natin ay uh, ginagawa regularly on a, on a, on an annual basis kapag nagpapatupad ng closed fishing season.
Mm-hmm.
So dinagdagan lamang dahil nga may mga kalamidad na uh, dumaan uh, sa ngayon.
Mm-hmm.
At ang uh, component nito, I mean yung composition nito, nitong aangkatin natin, ay yung mga klase lamang ng isda na uh, kung uh, sinasabi natin na magkakaroon ng uh, limitadong supply sa, pag, uh, sa panahon ng uh, closed fishing season, katulad po ng uh, gano'n.
Opo. Sir, uh, na, napuputol ata. Uh, Sir Ginoong Briguera, diyan pa ho ba kayo? Uh, balikan natin si Ginoong Briguera. Uh, naputol. Diyan ba? Oo, uh, itatanong ko lang sana yung kung kailan magsisimula yung uh, importation nito, by December ba? O, o kailan darating yung mga aangkatin na isda, yung eight thousand metric tons ng uh, isda. Mm, karamihan po ay uh, galunggong, meron ding uh, tulingan at uh, ano pa, may, may iba pa bang uh, aangkatin na oh, yun, yun naman eh, usually ang uh, talagang kinukonsumo ng mga Pilipino, galunggong, yung sa local naman tilapia eh. Tilapia, uh, bangus, diba? Pero sinasabi kanina ni Ginoong Briguera, yung uh, doon sa may northern uh, Luzon, may mga naapektuhan po na mga ah, kababayan ho natin, ng mga may-ari po, operator po ng mga palaisdaan. Okay na si Ginoong uh, Briguera? Ah, sir? Sir? Opo.
Yes, ah, sir, medyo naputol yung linya natin.
Opo.
So ang sinasabi natin kanina, yung mga aangkatin nating isda ay katulad pa rin ng mga isda na inaangkat natin kapag panahon po ng close fishing season, ah, katulad po ng galunggong at iba pang mga klase ng small pelagic species.
The usual. Mm-mm. Opo. Kailan po ang ah, dating ho nito? Uh, naplantsa na ho ba yan, ah, Ginoong Briguera? At ah, kung ah, yan ay ah, buong ano ba yan? Buong ban- yung lahat lang ng mga lugar na nasalanta ang makikinabang or ah, Ginoong Briguera?
Ah, itong sa importation po natin ay ah, ano po ito, yung ah, yung nauna na ah, thirty thousand metric tons ay ah, halos sixty percent na po ang dumating nito. At yung, ah, yun nga, ah, nagkaroon ng ah, desisyon na madagdagan pa ito at ah, sa balita nga nasa eight thousand metric tons, oo, ah, ah, eight thousand metric tons ito.
Ah, okay. Supplementary. Um,
So, uh, darating po siguro ito, ah, siguro last week of ah, November hanggang ano po, hanggang ah, December.
next week na yun. Okay, next week na yan, alright.
Apo.
So wala ho tayong aasahan na, kumbaga, ah, manipis na supply o ka- hindi ho tayo kakapusin ho ng ah, supply, ah, sir?
Yes, iyan, yan po ang layunin natin na hindi talaga magkaroon ng manipis na supply sa ating mga pamilya dahil kapag nagka-ganon ang sitwasyon, eh, following the law of supply and demand, posibleng tumaas ang presyo at ayaw po natin mangyari.
Mm.
Ang nais po mangyari ng pamahalaan ay talagang ah, available yung supply, ah, affordable ito, may options ang ating mga mamimili sa palengke, ah, lalo na ngayon na paparating po ang holiday season.
Opo.
So ayaw natin na uh, ang ating mga kababayan ang ah, maapektuhan ah, sa limitadong supply.
Mm.
Kaya ginagawa lahat ng paraan, ah, kasali na po dyan yung pag-aangkat, ah, pansamantalang pag-aangkat ng isda ah, para po ah, mapunan ang puwang ng supply.
May may nagagawa naman ho ba tayo? May ginagawa ho ba tayo, sir, doon po? Pa- paano ho natin matitiyak na hindi po overpriced po yung mga ibinebenta pong mga isda sa palengke?
Well, ever since naman po na nag-aangkat po tayo, ah, talaga mas mura po ang ano, mura po ang ah, imported ah, ah, fish, no, na bumabagsak sa mga palengke.
Mm.
For example, ang locally produced galunggong natin sa kasalukuyan ay nasa three hundred to three hundred twenty pesos per kilo yan.
Mhm.
Sa panahon na ganito po, no, na last quarter of the year, may close fishing season, Pero po, ah, dapat maglaro lamang ang presyo ng ah, imported ah, fish ah, ah, sa, sa two hundred forty pesos per kilo, two hundred to two hundred forty pesos per kilo.
Mm-hmm.
So mas mababa po talagang uh, sadya itong ah, imported fish.
Opo.
At, at yun po ang uh, ninanais natin.
Alright. Alright. Baka meron pa ho kay mga karagdagan pa ho mga panawagan, mga apela or uh, payo sa atin ho mga kababayan, lalo ho yung sa mga uh, mangingisda, yung mga nasa fisheries sector at sa mga consumers po.
Well, ang uh, Bureau of Fisheries and Aquatic, ang simpatya po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ngayon ay nandoon po sa ating mga kababayang mangingisda na sobrang naapektuhan po ng mga sunod-sunod na uh, bagyo at sama ng panahon. Uh, umasa po kayo na ang B F A R po ay patuloy na magsusumikap na uh, magawa ang aming mandato na mag-extend uh, ng uh, tulong uh, sa ating mga mangingisda sa abot ng ating uh, makakayanan para masiguro po natin na may pagkakataon ang mga mangingisda natin na makabangon uh, muli mula sa uh, pagkakalugi, pagkakalugmok uh, dulot ng nagdaang mga bagyo.
Alright. Marami pong salamat, Ginoong Nazario Briguera, sa inyo pong oras.